Ayun mga idol, kumusta kayo dyan? Uh, in this video, hindi bike yung i-vlog natin mga idol. Uh, magti-trail run tayo kasi na-sponsoran tayo tapos sumali tayo sa ten kilometers dito sa Tublay Ridge Run.
Ten seconds. Seven, five, four, three, two, one, go! Okay, ingat. Social distancing, one at, two at a time.
Bale yung mga nakikita nyo yan mga idol na papunta na sila po yung twenty-one K.
Okay.
Mamaya po kaming ten kilometers na mag-start kasi mas malayo po yung ruta nila kaya mas maaga yung bitaw nila mga idol.
You can remove your face mask after a few meters. Okay, by twos, by twos.
Kita nyo po yung weather mga idol, medyo umuulan pa tapos ayun nga, basa yung ruta kaya kailangan mag-ingat kasi madaming part na madulas sa mga trails mga idol. Kaya yan, ingat-ingat na lang.
For the ten K runners, your gun start will be moved from seven A M to seven thirty.
Ang nabigay po na cut-off nila mga idol is five hours to mga twenty-one K, tapos kaming mga ten K, three hours po yung cut-off na nabigay sa amin.
seven A M to seven thirty. Reminder pala, you have five hours cut-off time for the twenty-one K.
Sa right po kayo, ha?
Ayun mga idol, briefing na po namin mga ten K, tinuturo po yung ruta namin kung saan kami liliko o saan kami papasok.
Ng house. Then, dire-diretso po kayo, akyat po kayo, you will reach uh, fire road, no?
Yan mga idol.
Uh, rough road ng konti, and then you will reach
So ayun mga idol, nag-start na po kami tapos pumasok na po kami sa may papunta ng Santo Niño Part po to banda mga idol, kaya medyo madulas po kaya dinahan-dahan naming tumakbo dyan.
Ayun mga idol, running fourth po tayo. Subukan nating humabol sa pangatlo. Right. Alright mga idol, river crossing tayo ngayon. Sus!
Hello! Labas kami ano? Uy! Idol!
Ayun mga idol, uh, pagkatapos na binaba naming medyo mahaba na babaan, ako na na naman tayo mga idol. Um, fire road na po to hanggang sa taas, tapos may konting concrete ulit hanggang sa exit ng Halsema mga idol.
Alright. Medyo nakalahati na natin yung ruta mga idol. Medyo mahirap po tong ruta mga idol pag first time mong mag trail run. <sighs> Kaya pilitin na lang natin i-finish mga idol. Ayan mga idol, steep po itong inaakyat ko. Kaya maglakad na lang ako. Grabe, wasak na tayo eh. Pero malapit na so malapit na to sa exit mga idol. Sa may Halsema. Pero may aakyatin pang may steep din na daanan. Ayun mga idol, malapit na tayo sa second steep part ng ruta. Ayun na mga idol, oh. Kita nyo naman. Tsaga-tsaga na lang lakarin mga idol kasi mahirap talaga. Ayun mga idol, tignan nyo po, may nadadatnan rin tayong mga kasama na naglalakad rin. Sila yung mga nabitawan nung six A M ata mga idol. Siguro mamamasyal din sila gaya ko. Kaya ayun, lakad-lakad na lang.
Walang amo. Wala mga idol, nagpapabigay na naman tong champion natin.
Huwag kang maniwala.
Ayun, Ayun mga idol, uh, nag-sweeper pala yung mga defending champions ng woman, si Ate Genevieve. Champion siya ng one hundred kilometers sa North Face mga idol. Nag- Nag-sweeper pala sila. Ayun mga idol, nata nadaanan na natin yung steep part ng ruta. Bale, flats na to hanggang sa Halsema Highway mga idol.
Kita nyo naman mga idol, um, nilakad ko na lang yung steep part na yun kasi medyo mahirap nga talaga ahunin mga idol pag tatakbuhin.
Wala na mga idol, naka-break away na yung pangatlo. Hindi ko na mahabol. Kaya i-finish na lang natin. Whew. Mahirap din pala mag trail run mga idol. Yan. Ganda dito. Laboy Road. Yan mga idol, Laboy Road yan. Halos semento na. Alright. Ayun mga idol, malapit na tayo sa exit. Sige, sige. Pagalaan, Jaribon sir. Jaribon. Jaribon. Hindi pa kadalima. Ay, awan pa dito eh. Ay, awan, di ba pa? Ay, thank you. Ayan mga idol, Halsema Highway na tayo. two kilometers na lang papunta ng finish line. Whew. Mahirap to mga idol. Yun mga idol. Kilometer nineteen na tayo. one kilometer na lang. At magpi-finish na tayo. Makain na tayo ng madaming siopaw. Ay, ano to? Malagkit pala. Halsema! Whew! Alright. Yung bundok po na yan. Yan yung inakyat namin kanina. Yun po yung daanan kung kita dito sa camera ko. Diyan po kami galing. Right. Yan mga idol. Oh, matarik din po yan.
Malapit na mga idol. Siguro mga five hundred meters na lang. Finish na tayo. Alright mga idol. Malapit na tayo sa finish. Katotohanan na talaga to. Alright. Oops. Oh. Finish. Ha. <laughs> Ay, nalpas. Grabe.
Yun mga idol, natapos natin yung race na walang aberya o anuman mga idol, kaya thankful tayo na na-finish natin. Ayan mga idol, unti-unti nang dumarating yung ibang ten K mga idol. Uh, kasama rin natin yan.
Ayan, finish line na mga idol. Dito na nag-finish, oh. Ayan na po mga idol, yung mother namin, oh. Grabe di, akaslawan lang. <laughs> Yeah. Alright, finish line. Masarap magkape pag natapos ang karera. Na. Kape, kape. Oh. Wasak tayo. Yan po yung kumuha ng men's ten K. Idol natin yan, idol.
Shout out.
<laughs> Shout out daw. Master rin yan. Master ng honeybee. <laughs>
Gusto magpa-sting.
Pa-sting daw kayo. <laughs> Grabe. Ayun mga idol. Papalit lang tayo ng damit kasi basang-basa tayo ng pawis. Yan mga idol, may mga parating ng mga runners. Ayun mga idol, luckily naka-finish tayo pang fourth. Pero ayos na yun mga idol. Uh, marami rin kaming tumakbo kaya good place na yung pang fourth tayo. Yun mga idol, may mga parating pang mga runners. ten K. Alright. Balik tayo sa finish line mga idol, katatapos nating magpalit.
Oops.
Incoming runner for our ten kilometer Philippine National Police of number.
Nalamin.
Sir, ang race bib number niyo, number two. With race bib number two. Number, ano? Oh, sorry. With race bib number twelve.
Right.
Finish twenty-one kilometer and approaching finish line.
Yay.
Race fifteen.
One five.
Congratulations! Are you seven?
Number seven, congratulations.
Right. <laughs> Congrats.
Thank you.
For Mommy Mary, race number, race bib number,
Oh my.
race bib number nine. Congrats.
Okay, congratulations, race bib number forty-one.
Ito ka manan.
You can take this photo here.
Cheerleader ka ba?
Then you can have your post-race meal. And, and one more thing, kung sakali may matira pa, kung sakali lang, we are not promising.
Ayun mga idol, bali nag-finish na po lahat ng mga runners natin. Ah, tapos si Sir Louie, yung ra- race director natin, ina-explain niya kung saan mapupunta yung pundo na nalikom mga idol.
Uh, this is to support our uh, late best friend and uh, family. Uh, may I call on Sir
Okay, so in behalf again for Ambassador Tublay and Tublay, I uh, would like to congratulate everybody for finishing the easiest trail in Tublay. So of course, we have to offer another trail. Uh, siguro by next year, we'll be uh, surveying uh, with Uncle Dennis and Sir Louie yung mga nagsusurvey ng trail kasi i-connect-connect namin to have, we have, uh, sabi nga ni Sir Dennis, Ultra and one hundred. Yeah. Then Tublay is reopening this tourism on the tomorrow. So for Tublay residents only.
But next, uh, next, uh, next year, uh, i-open nila ng blessed area, pero sa selected area. So the first opening will be the uh, Seli Cave at Ambong Dulan, ay Seli Cave at Tuwel, then the Baliti Cave, ay Baliti area. Then we have the um, kilometer twenty-one uh, flower plantation or uh, ano yon, lemon picking area. Then we have uh, the kilometer twenty-one uh, mulberry area, parang park, uh, Pulig Park. Then of course the Ridge is, is still open for bikers and runners every day. Then uh, the Asin Hot Spring ma-open siya. So uh, Bayokbok Falls is still not open. So yun lang muna ang ma-open. Tapos yung mga uh, Kapongga Cafeteria. So in behalf sa Rich and the Ambassador, kayat mi nga agyaman namin kada kayo nga naki-participate.
Ayun mga idol, unti-unti nang dumarating yung mga tumakbo ng twenty-one K. Ito yung mga monsters takbuhan mga idol, twenty-one K.
Uh, grugi ingana nagluto, ingana natin maray, dagitoy pulis, kapulisan. Kayat mi nga agyaman, especially to Sir Louie for choosing Ambassador to be the one uh, nga mahelda na daytoy trail. Uh, nangiheldan daytoy to promote Ambassador as tourist destination. Of course, dagijay taga-survey, Uncle Dennis and the team. Then all of you, yeah. So salasalamat kada kayo. Kitan mi da kayo to no next year for the next run. Okay, support it again. Thank you, thank you very much. Enjoy your meal.
Nga pala mga idol, uh, nagpapasalamat nga pala ako kay Ma'am May Joyce ng L G U Baguio na nag-sponsor sa akin ng registration sa run na yan. Uh, salamat at nabigyan ako ng oportunidad para makalaro sa ganyang palaro. Uh, again, Ma'am Joyce, thank you. Ayun mga idol, uh, bale ang kinuha nilang placer sa run, top five. Uh, pinalad tayo, pasok tayo sa top five mga idol. Ayun, sensya na kayo mga idol, bali hindi bike yung vlog natin ngayon, trail running naman. Not so trail running pero part pa rin ng sports natin yan mga idol. Kaya ayun mga idol, ride safe, ingat kayo dyan lagi. God bless. Next vlog ulit mga idol. Thank you.